Good day everyone! Welcome for another video. Sa oras na ito, ating pag-aaralan ang Messages to Young People nasa chapter 22 na po tayo, entitled Isang Babala Laban sa Pag-aalinlangan. So, samahan niyo po ako mga kapatid kung ano po ba itong babala laban sa pag-aalinlangan. Nararamdaman ko ang matinding lungkot para sa ating kabataan. Ibinabala ko sa inyo bilang isang taong nakakaalam ng panganib na huwag magpalinlang kay Satanas sa pamamagitan ng kaunting kaalaman sa agham na maaari ninyong nakuha. Mas mabuti pang magkaroon ng malinis at mapagpakumbabang puso kaysa ang lahat ng kaalaman ay maaari mong makuha nang wala ang takot sa Panginoon. So ito po yung paalala ng ating Panginoon sa ating mga kapatid. Kasi nga, little knowledge is dangerous. Pag alam mo yung kaalaman na matataas na kaalaman dito sa mundo at nananatili ka doon at nagtitiwala ka sa sarili mo at nagmamataas ka na, wala ka ng takot sa Diyos dahil alam mo yung mga bagay na sa makamundo ay dulot, ito ay magkakaroon ng kasalanan. Mga kapatid, delikado. Kaya nga, pinaalalahanan tayo na mas mapalad pa yung mga taong walang alam na napapanatili nila yung takot ng Panginoon. Yung takot na magkasala sa Panginoon. Kaya nga, di ba, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Wala nang iba pa na kaalaman na higit pa dito, kundi yung takot sa ating Panginoon. Yung takot na hindi tayo magkakasala. Kaya isa itong gabay sa atin na huwag tayong manatili lamang sa mga maliliit na mga kaalaman dito sa mga temporaryong mundo, dito sa temporaryong bagay, at mawawala na yung tiwala natin sa Panginoon. Kasi magiging delikado po ang ating buhay niyan at mawawalan tayo ng tiwala sa Panginoon. Anuman yung kaalaman na naangkin natin dito sa mundo, magiging walang silbi yan kung wala na tayong takot sa ating Panginoon. Kaya nga sabi diyan, ang kabataan ngayon ay malamang na makatagpo ng mga pag-aalinlangan at hindi mananampalataya saan man sila magpunta. At kaya't napakahalaga na sila ay maging handa upang magbigay ng dahilan ng kanilang pag-asa ng may kababaan at takot. Si Thomas Paine ay pumanaw na, ngunit ang kanyang mga akda ay patuloy na sumpa sa mundo at ang mga nagdududa na sa katotohanan ng salita ng Diyos ay ilalagay ang mga akdang ito sa kamay ng kabataan at mga walang karanasan upang punuin ang kanilang mga puso ng nakalalasong hangin ng pagdududa. Ang espiritu ni Satanas ay kumikilos sa pamamagitan ng masasamang tao upang isakatuparan ang kanyang mga plano para sa pagkawasak ng mga kaluluwa.
So ngayon, na nag-aral tayo ng salita ng Panginoon, dito natin naiintindihan yung mga pandaraya ng kaaway na dapat nating maunawaan at makita upang maging mapagbantay tayo na makaiwas mula dito at isipin nating mabuti na kung ano yung magbibigay kaluguran sa ating Ama sa Langit, mga kapatid. Ito yung pinaka the best na dapat nating malaman na yung paglilingkod natin sa Panginoon ay kailangang walang halong sarili, walang halong kasinungalingan. At alam natin na kumikilos ang kaaway doon sa mga taong kahit napakaliit ang kanilang kaalaman pero nagtitiwala sila sa kaalaman na ito at nagmamayabang pa, delikado. Kaya mga kapatid, kung may nalaman tayo, malaki man o maliit, patungkol sa mga bagay dito sa mundo at patungkol sa makalangit na bagay, hindi natin dapat ipagmayabang, bagkus mag-aral pa tayo at manatiling maging mapagpakumbaba sa harap ng Panginoon. Panganib ng pakikisalamuha sa mga skeptiko. So mga kapatid, ano po ba itong skeptiko? Skepticism. Sabi diyan, tayo'y nabubuhay sa isang panahon ng kalayawan. At ang mga tao at kabataan ay matapang sa kasalanan. Maliban na ang ating kabataan ay maingat na pinangangalagaan. Maliban na sila ay pinapalakas ng matibay na mga prinsipyo. Maliban na masusing pinipili ang kanilang mga kasama at ang mga akdang nagpapalago sa kanilang isipan. Sila ay mailalantad sa isang lipunan na ang moralidad ay kasing kasuklam-suklam ng mga tao sa Sodoma. So tayo ay pinapaalalahanan ng Panginoon na kailangang maging maingat, maging matalino, na pumili ng tama, piliin ng katotohanan, pumili ng mga kaibigan na para mailapit ka sa ating Panginoon at hindi sa mundo. At tayong nabubuhay dito sa mundo, maraming mga kabataan, mga bata, matanda, na napakalakas sila sa kasalanan at patuloy na gumagawa ng kasalanan, even na yung mga nakakaalam ng katotohanan, parang walang epekto sa kanila, hindi napapabanal ang kanilang kaluluwa. Kaya mga kapatid, hindi lahat na nakakaalam ng katotohanan ay maliligtas. Bagkus, kailangan muna natin itong lakaran ng masinsinan upang ating makita at maunawaan kung ano pa yung dapat nating gawin at ano pa yung kalooban ng Panginoon na ipinapagawa sa atin. Ang itsura ng mga tao sa mundo ay maaaring napakaakit-akit, ngunit kung sila'y patuloy na naglalabas ng mga suhestyon laban sa Biblia, sila ay mga mapanganib na kasama, sapagkat palagi nilang sisikaping wasakin ang mga pundasyon ng inyong pananampalataya upang sirain ang konsensya ng mga nananatiling tapat sa matandang relihiyon ng Ebanghelyo. So ito mga kapatid, nagsisikap talaga ang kaaway na gamitin ang mga katotohanan para malinlang tayo. Kaya kailangan maging balance din tayo. Kailangan ipanalangin natin sa Panginoon na yung mga katotohanan na ating nalalaman, lalong-lalo na sa mga taong ating nai-encounter na hindi natin kapananampalataya. Kailangan makinig tayo, kailangan ang ating lamang pakinggan yung mga mabubuting balita. At ito'y ating saliksikin sa banal na kasulatan upang hindi tayo madaya.
At ito yung pakana ng kaaway. Tandaan natin ang pakana ng kaaway kapag ang isang tao kahit mananampalataya pa siya o kahit same pa kayo ng pananampalataya, ngunit ang kanyang mga suggestions, ang kanyang mga aral ay wala na sa Biblia, ito'y napakadelikado dahil tayo ay mapapahamak dito. Kaya kailangan kung tayo mag-aaral ng salita ng Panginoon, kailangan yung boses ng Panginoon yung ating maririnig at hindi lamang yung boses ng tao. At tandaan natin, thus saith the Lord ang ating pag-aaralan. Kung ano ang kanyang sinasabi, walang dagdag, walang bawas, tuldok. Okay mga kapatid? So sinasabi pa dyan na ang kabataan ay madalas makasalamuha ang mga may tendensyang skeptiko at ang kanilang mga magulang ay walang kaalaman hinggil dito hanggang ang nakakatakot na epekto ng kasamaan ay mangyari at ang kabataan ay masira. Dapat masusing turuan ang mga kabataan upang hindi sila malilinlang ukol sa tunay na katangian ng mga taong ito at upang hindi makipagkaibigan sa grupong ito o makinig sa kanilang mga salita ng pangungutya at mapanlinlang na pangangatwiran. Kung maaari mga kapatid, kung may mga tao tayong nakikita na nagsasalita ng kasinungalingan, nagsasalita ng mga salita na laban sa ating pananampalataya, laban sa Biblia at sa katotohanan, kailangan natin itong iwasan. At huwag na po nating pakinggan kung maaari, kung sinisiraan lamang ang ating prinsipyo ng katotohanan. Kaya mga kabataan, bata at matanda, lahat tayo ay obligado na kailangan pag-aralan ang salita ng Diyos para hindi tayo madaya sa ating mga pamumuhay dito sa mundo. Kung anuman yung mga pandaraya ng kaaway ay atin po itong mapapanagumpayan. So dapat masusi nating turuan ang mga kabataan, mga bata, turuan natin ang ating mismong mga sarili na mag-aral ng salita ng Panginoon at alamin ano ang kanyang kalooban. Sabi diyan, maliban na ang ating mga kabataan ay may moral na lakas ng loob na putulin ang kanilang koneksyon sa mga taong ito kapag natuklasan nila ang kanilang kawalan ng pananampalataya, sila ay malilinlang at magiging katulad ng kanilang mga kasama sa pag-iisip at pagsasalita na minamaliit ang relihiyon at ang pananampalataya sa Biblia. So maging maingat tayo sa mga bagay na ito. Tunay nga na once na nagbasa ang isang tao ng Biblia, feeling natin na ito'y katotohanan, ito'y totoo, ngunit ipanalangin natin sa Panginoon kasi nga 'di ba, ang kaaway gumagamit din ng it is written. So kailangan ipanalangin natin sa Panginoon kung ano ba yung katotohanan, ano ba yung ibig sabihin ng kanyang mga salita. Kasi may iba-iba tayong understanding, may iba-iba tayong explanation regarding sa katotohanan na yan. At sa ating iba-iba na mga kaunawaan patungkol dito, kailangan pa rin natin na magpakumbaba, na ilapit sa Panginoon kung ano ang ibig sabihin ng kanyang mga salita. Huwag agad tayong mag-decide na ito yung ibig sabihin, kundi ipanalangin talaga natin. Kasi marami ngayong nadadaya kahit sila pa ay mga mananampalataya, di ba?
Ang pandaraya ng kaaway ay malilinlang kahit yung mga pinili. Kaya maging mapagbantay tayo. Huwag tayong umasa sa ating mga sarili lamang na napag-aralan, sarili lamang na mga kaunawaan, kundi ipanalangin sa Panginoon kung ito ba'y totoo, ito ba'y dapat kong gawin, o ito ba ay kasinungalingan, o nagkamali lang yung ating kaunawaan patungkol dito. Kailangan nga yung pag-iintindi ay kailangan nakaugnay sa ating Panginoon para malaman natin at maintindihan din natin kung ano yung gusto niyang ipapagawa sa atin. So, isang babala ito laban sa pag-aalinlangan. So, huwag na tayong mag-alinlangan kung nakaalam na tayo ng katotohanan, kung ito ay pinagkaloob na sa atin ng Panginoon, at maging maingat tayo sa mga bagay na ito upang maging gabay na din natin ang katotohanan tungo sa kaligtasan at marami pa tayong maidadala na kaluluwa sa paanan ng Panginoon. Kaya sa chapter 22 ng Messages to Young People, mga kapatid, nawa ay marami tayong natutunan na naaayon sa banal na kalooban ng ating Panginoon. Kaya kung mag-aaral tayo ng salita ng Diyos, kailangan thus saith the Lord, it is support. Yung it is written talaga na ang Diyos mismo ang nagsabi. Kaya mga kapatid, maraming maraming salamat sa inyong pakikinig and God bless.